Magandang umaga po sa inyo. Si Bishop Chito Tagle po ito mula sa Diocese ng Imus, Cavite. Tayo munang magkape at pandasal. Sa umagang ito, pagnilayan po natin, patahimikin ang bagyo ng kasamaan. Kahit taon-taon ay maraming bagyong dumaraan sa Pilipinas, inaabot pa rin tayo ng takot at pangamba. Hindi natin alam kung ano na namang pinsala ang iiwan ng bagyo. Kaya tayo'y nagdarasal upang palayuin, pahinain o patahimikin ng Diyos ang bagyo. Ang hindi natin napapansin na bagyo ay ang kasalanan. Kapag pumasok ang kasalanan, maaaring mawasak ang buhay ng tao, malagas ang pamilya, gumuho ang dangal ng kapwa, mabuwal ang values at bumagsak ang lipunan. Talagang bagyo. Alam nating gusto ng Diyos patahimikin ang paninira ng kasalanan. Subalit tayo ba ay nagsisikap din na patahimikin ang bagyo ng kasalanang laging nagbabantang sirain tayo? O wala tayong ginagawang paghahanda? Sa pagpasok po ng typhoon season, mas paghandaan ang mga bagyo ng kasamaan na kahit anong buwan at araw ay nagbabanta. Manalangin po tayo. O Diyos, hinihiling namin na kami ay patawarin sa aming mga sala at iligtas sa bagyo ng kasamaan. Amen.